Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Narito na po ulit tayo sa Quiapo at kasalukuyan po tayo nagtitinda ulit ng Island's Delights Empanada. Ayan. So, ang dami nating dala ngayon, four hundred pieces. Ito na lang yung tira. Ayan na. So, tanungin natin kasi last week or last uh, time, andito tayo at uh, bumili sila, ma'am. Ma'am, ayan, may, may nabasag doon. <laughs> Anyway, anyway, ma'am, uh, ano pong feedback niyo sa empanada natin? Ayan.
Ikaw, feedback mo.
Feedback mo.
Sobrang sarap.
Yan. Sila yung bumili nung nakaraan na naubusan pa, nagaan, marami pang naghanap na pumila nakaraan, naubos. So ngayon, bibili ulit sila. Ilan sa'yo, ma'am? Ricky, pakihawak mo.
Sandaan.
Ayun. So, may promo tayo ngayon dito, kaya ano, yan.
Anong promo? Anong promo?
<laughs> Ano yan?
Anong promo?
three four fifty ngayon. three four fifty. Ayan, ayan.
Kinain ko na yung promo.
So, three four fifty po ngayon. three four fifty, ayan.
Chicken.
Ah, thank you.
May tuna daw sila, ubos na.
Naubos na yung tuna namin. Ayan.
Oh, yung promo ko, yung promo ko.
Oh, ayan. Ilan, ilan sa ah, ah, dalawa pa.
Tawag naman ito na tawag si ate. Tuna.
Ilan yung ano? Nagbayad na si ma'am?
Ay ano? Empanada.
Nagbayad na si ma'am? Hindi pa.
Magkano dagdag?
So, isa na yung sa'yo, ma'am, no?
Tatlo fifty.
Ayan. Tatlo fifty na po promo namin para makilala. Ah?
Kasi sabi niya, tikman ko eh.
An <laughs>
Tikman ko. O, ano ngayon ang ano nun?
Chicken Lola.
twenty ang isa, tapos ano, dalawa pa.
Ano, ano nun?
Kain ka na doon. three four fifty ngayon dito.
O tapos, ay, eh, pinatesting niya sa akin yung isa lang.
fifty pesos, tapos ano, fifty pesos na lang dalawa. Takpan mo para ano, hindi ma...
Eh, pinatesting nga niya yung isa. Tikman ko raw, baka magustuhan ko.
Ay, <laughs> yun lang po, yun lang eh.
Ano pa, paano yun?
Bili kayo, ma'am, tig twenty po.
Ah.
Ah.
Kaya, sabi niya, testing ko raw ng isa.
<laughs> Ah.
Eh, nagustuhan ko.
<laughs> Hindi, hindi yun. <laughs>
Ah? Tatlo singkwenta, di ba? O, tatlo na. Ibig sabihin, may dagdag din yung pinatikim mo sa akin. May bayad din pala yun.
Ano, bayad yun.
Oh.
Ilan sa'yo, ma'am? Anim na lang?
Isang, isang flavor lang ba yan?
Isang flavor na lang po. Naubos na po yung tuna namin. Okay mo na anim para ano? Para ipapasalubong ka.
Sabi mo, sabi mo, tirahan ko, ay tikman ko, parang ano ko. Tapos may bayad din pala yun.
<laughs> Ah, ano pong lasa, ma'am? Anong lasa?
Okay naman. Kaya mas okay sana kung may dagdag.
Ayan, ito. <laughs> Sa susunod, mag-ano tayo. Ayan. So, ayan, mag mag-ano muna kami. Magbebenta muna kami. Susuklan ko muna si ma'am. Bye-bye po.